Okay. Ayan. So guys, welcome back sa ating channel. Ngayon ay i-share ko lang itong pagbisita ko sa bahay ng kapatid ko na tatawid pa ng isla mula dito sa proper ng Basey, Samar. Ngayon, ginabi na ako. Mayroon namang susundo sa akin na bangka, kaya dumaan muna ako dito Sa salon na ito.
Kanan sundalo nga awol.
Okay. Barbie BeautySalon para magpagupit. At ayan nga, pagupit tayo. Bali, mga alas 7 na to ng gabi. Kasi kung wala akong sundo, hindi talaga ako makakapagupit ng ganitong oras. Kasi wala na yung pang-passenger na ano, na malaking bangka na ano, para makatawid dun sa mula dito sa proper ng Basey papuntang isla sa tinatawag nilang Hinamok Island. Pero dahil may ano naman na, may susundo na sa akin, kaya dumaan na ako dito. Hindi gaanong marami yung establishment dito, guys. Kasi sa tingin ko hindi pa gaanong develop ang yung town na to. Kahit yung mga establishment na tungkol sa pagkain, medyo mahina raw. Medyo mahina raw yung ano, yung kitaan sa lugar na to. Meron lang iilan na mga establishment na nagbibigay ng services na medyo kumikita. Pero hindi pa gaano talagang develop yung lugar na to. Sa tingin ko lang. Kasi nga, hindi pa gaanong maraming serbisyo na nandito sa town proper nila kumpara kung ito'y kukumpara doon sa Tacloban, sa Tacloban City, na sentro talaga ng Eastern Visayas. Ayan. So, parang mag-iiba dito yung ano naman natin, yung ating itsura ng konti. Kasi nga, ginawa kong manipis yung pagpapagupit para hindi mainit kasi sobrang mainit. Tapos <laughs> may ano pa tayo, madali tayong mainitan kasi nga overweight tayo, tapos may ano pa, hypertension pa. Naka-maintenance pa ng hypertension. So, parang gusto ko lagi sa ngayon mapresko yung gupit na yan para maliwalas naman sa pakiramdam at hindi lagi maiinitan. So, Bale, yung pinuntahan ko, ng kapatid ko, yun yung may-ari ng tinapay na na-vlog ko dito. Kasi minsan dumadalaw ako doon, tumutulong-tulong ako. Pag nagagawi ako doon sa bahay nila, tumutulong din ako sa paggawa ng tinapay. Kaya minsan nakakapag video ako na naisi-share ko dito sa ating YouTube channel. Nga lang hindi ko pa nagawang mag share ng formula talaga, yung timbang, yung magkano timbang ng bawat ingredients. Kasi nga parang sabihin na lang natin na <laughs> parang hindi, parang ayaw ng kapatid ko na masyadong i-share yung ano, yung mga timbang ng ingredients. Kasi ano daw yun, secret trade niya. Kaya kadalasan sa proseso lang at sa pagluluto, na-share ko na rin yung ano, yung paggamit ng mulin or yung dough rollers. Yung mulin ang tawag namin dyan, mulin, yung pangpino ng tinapay na pangipit na umiikot. Yan, na-share ko. Yun. So guys, salamat nga pala sa panonood ninyo at sana patuloy kayong magsuporta dito sa aking channel.
10 minutes. Mga pakida, mga kuha na nga na 3 minutes.
Minsan na nahihirapan din ako mag-isip kung paano, kung anong i-content natin. Okay. So hanggang dito na lang muna. Thank you for watching.